Grabe naman itong nangyayari na kay Chairwoman Lala Sotto ng MTRCB. Naaalala ko tuloy, kailan ba ang huling pangyayaring na-witness natin ito't nasaksihan? Nung panahon ng eleksyon, na matindihan ang laban ni dating Vice President Leni Robredo at ni PBBM ngayon, di ba? Ganito nun, may mga nagbabanta na ipapapatay, ipare-rape, pahaharang, parurusahan. Sobra naman po ito. Grabe na po ang ginagawa nyo kay Chairman Lala Sotto. Hindi na po ito hinihingi sa isang sibilisadong lipunan mula sa mga tao na nasa huwisyo at alam kung anong tama at mali. Sobra na po ito. Isipin niyo yun. Naglabas lamang po ng desisyon ng MTRCB na hindi naman po si Chairman Lala Sotto lamang ang nagdesisyon, nag-inhibit pa nga siya. Siya ang pinupuntirya. Akalain mo ipapapatay na, ipare-rape pa. Krimen yan, Romel.
Opo, ang nakakaloka dito, bakit ganun na lang at saan kinukuha nila yung galit nila? Eto ba'y dahil sa ang tagahanga nila ay naaapektuhan? Natural lang na maapektuhan pero hindi po dapat dumating sa puntong ganyan, yung papapatay, pare-rape, walang masusulbang ano, na problema sa mga ganyang banat ng mga kalaban, natural, 'di ba?
Oo.
Diyos ko.
Ang nakakaano dito, nakakapagtaka, at ikaw ay hindi mo mapipigilang magtanong, kanino nagmumula itong mga ganitong klase ng sobra-sobrang pamemersonal sa tagapamuno ng MTRCB? Krimen ba na ang kanyang ahensya ay nagdesisyon ng 12-day
Suspension.
suspension dito sa Showtime? Eh kung alam nyo nga po ang buong kwento, hindi nyo gagawin yan. Ang sabi ng aking mga nakakausap, may nagmamando sa likod nila.
Mhm.
Meron. At ang isa nga sa pinaka malinaw na sinabi ng isa ko nakausap, eh paano hindi magkakaganyan ang mga taong yan? Eh nakikita nila na iniimbita sila ng iniidolo nila na magsalita ng masasakit. Kung yung idolo nila mismo ang sumesenya sa kanila ng stop, itigil nyo yan. Hindi tama ang ginagawa nyo. Wala dapat ganyan mga pagbabanta. Yun ang malinaw. Diba?
Ayun, yun ang malinaw na malinaw talaga na yun talaga ang punteriya ngayon na saan ba ito kumukuha ng lakas at bakit sila ganyang klase magsasalita at magpo-post sa mga ganitong komento laban kay Chair Lala. Parang sandali, sino ba ang merong ano, tao dito na binabayaran ba sila?
Oo. Sobra, sobra.
'Di ba may ganyan pa?
Oo. May mga tanong eh, bayad ba kayo? Kung sa bagay, malapit na ang sweldo, sabi pa ng ibang vloggers, di ba?
Hmm. <chuckles> Ayun.
Sa bagay, malapit na ang sweldo, wow! Sweldo pa more, ginagano ng mga vloggers.
Correct.
Pero kahit po nila hindi sabihin yon, hindi po tayo mapipigilang makapag-isip.
na meron pong sumesenyas, sumisilbato sa likod ng mga taong ito para upakan ng upakan ng sobra na po sa lihis sa katinuan si Chairman Lala Sotto.
Mm.
Ay, bakit siya? Siya lang ba nag-iisa na nasa ahensya ng MTRCB? Mahigit po silang 30 na nagdesisyon. Nag-inhibit pa nga ang tagapamuno. Pinababaan pa nga po ang dapat ay isang buwan na verdict para sa Showtime at kay Vice Ganda at kay Ion Perez. Pero bakit siya ang pinupuntirya? Sobra na to, di ba?
Mm. Correct.
Nakakasulasok itong mga nangyayaring ito. Nakakahiya.